Hello mga igala, atong paminahon kining video sa Osaka si Muna yung iyong video mo. Yawa may nabasa nga ang bangus yung pakaon. Ayun na yung bisko no. Yan ang anumukaon man. Yan magbasa karoon na ang karne, ang baboy karne. Ipakaon. So inyong nabati mga kaigzonan. Matod pa niya, nga... ang bangus ko no, ng kanon, nga dili man mabasa. Nasayod ka ba ang bangos dunay himbis o dunay sa ikapay? No? na ito na. Na. No? Na himbis. So makita nato dinhi mga kigsunan o mga higala. No? Nga ang Biblia nagahisgot nining ilhanan sa kapay o himbis o kinisya nga ilhanan presente nga naa sa isda nga bangos or milkfish sa English. So din nato to makita mga kagilaan nga kining atong mga higala nangita og mga butang nga ilang masupak ang sugo sa Dios ug ang pagbutang sa Ginoo og ilhanan. So klaro na lang kinsa kini sila nga dapig sa Ginoo ba o sa kaaway sa Ginoo nga nag tudlo nga ang bisan dili ipakaon ni nila subuting so, nga kining mga tawhana na wala makabasa sa maong versikulo. doon na pa siya giingon mga kaigsunan o mga igala no? nga kuno ang karning baboy ipakaon o gani naasay ang iskrin unang korinto kapitulo 10 versikulo 25 atong basahon mga kaigalaan no? maonis siya Unang Korinto, Kapitulo 10, Versikulo 25, nag-ingon. Ah, nag-ingon din yung mga kagilaan. Kumaon ka mo, bisan, unsang, ibaligya sa merkado. No? Sa walay pagsusi, mahitungod sa inyong kaisipan or konsensya. Na no, na siyang nasulat mga kagilaan. Unatong tong basahon, o Okay mga ikala matod pa din hi, sa unang Timoteo 1 versikulo 19 uh, Mingon pa din Ipadayon ang imong pagtuo og limpyo nga konsensya May pipila ka mga tao nga wala mamati sa ilang konsensya Og tungod ni ini Ah, napakyas ang ilang pagtuo sa so, inyong yun nabati mga kagilaan ang atong gibasa o ng Timotiyo kadtong mga taong ning lamon o ning kaon yan ng baboy pakyas ang ilang pagtuo okay napakyas ang ilang pagtuo buot ipasabot paghukom ang ilang maguman muna giingon sa Isayas Kapitulo 66 bersikulo 17